Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Popondohan ng gobyerno ang pagpapatayo ng mga Child Care Development Centers o C D Cs para sa tatlong daan at dalawamput walong barangay sa buong bansa. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpirma ng Joint Circular sa pagitan ng Department of Budget and Management at Department of Education sa Malakanyang. Laman nito ang uh, mga panuntunan para sa pagpapatayo ng mga C D C sa pamamagitan ng Local Government Support Fund, Financial Assistance para sa mga lokal na pamahalaan. Alinsunod ito sa direktiba ng Pangulo sa D B M na pondohan ang pagtatayo ng C D C sa mga fourth at fifth class na munisipalidad kung saan limitado ang serbisyo at pasilidad para sa early childhood care and development. Ayon kay Pangulong Marcos, napakaraming bata ang hindi nakakatanggap ng sapat na alaga sa kanilang paglaki, bagay na natutugunan sana ng mga C D C. Batay anya sa Republic Act number six nine seven two, bawat barangay sa bansa ay dapat mayroong isang pasilidad. Nanawagan siya sa mga L G Us na suportahan ang pagtatayo ng mga C D Cs. Hiniling din niya sa mga magulang na maging aktibo sa maagang pagkatuto ng mga bata, lalo na sa pamamagitan ng pagbasa. Bago ang pirma ng Joint Circular, lumahok si Pangulong Marcos sa isang storytelling activity kasama ang mga batang edad tatlo hanggang limang taon. Naniniwalang Malakanyang na panahon na para habulin at panagutin ang mga nagpapakalat ng fake news at maling impormasyon. Sa isang panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niyang masaklap ang epekto ng panlilinlang na dulot ng fake news kaya dapat panagutin ang mga nasa likod nito. Matatandaang nakipagkasundo ang National Bureau of Investigation sa Interpol para mahabol ang mga Pilipino na nagkakalat ng pekeng impormasyon, lalo na sa mga bansa kung saan hindi kasong kriminal ang libel. Iniimbestigahan ng N B I ang nasa dalawampung personalidad na hinihinalang bahagi ng organisadong grupo na gumagawa at nagpapakalat ng maling impormasyon laban sa mga opisyal ng gobyerno. Pinapaigting naman ng Presidential Communications Office ang kampanya nito laban sa fake news alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Maghihigpit ng pagbabantay ang Philippine National Police bilang tugon sa mga banta ng krimen at iba pang isyung pangseguridad ngayong summer vacation. Ayon sa P N P, nakatutok sila sa mga banta sa seguridad lalo na kasabay ng bakasyon ang panahon ng kampanya at araw ng halalan. Mula nitong unang araw ng Abril hanggang ikatatlumput isa ng Mayo, paiigtingin ng kapulisan ang kanilang mga aktibidad kasabay ng panahon ng bakasyon. Kabilang dito ang dagdag na police visibility at pagpapatrolya sa mga pampublikong lugar katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Magtatayo ng mga police assistance desk sa mga terminals, pasyalan at iba pang event venue.
Paigtingin din ang pagbabantay sa mga simbahan, terminals at mahalagang infrastruktura. Tutulong din ang P N P sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko at pagpapanatili ng kaayusan sa kalsada. Payo naman ng P N P sa mga magbabakasyon na panatilihing secured ang mga bahay bago umalis at siguruhin ang kaligtasan lalo na sa mga matataong lugar. Inaresto ng mga otoridad ang isang Russian-American vlogger na inireklamong nanghaharas ng mga Pilipino para gamitin content sa social media. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre the third, inuli ang trenta'y kwatro anyos na si Vitaly Dorovetsky sa Seaside Boulevard sa Pasay City noong Miyerkules. Batay ito sa mission order ng Bureau of Immigration dahil sa undesirability. Ayon pa kay Torre, ikinagalit ng maraming Pilipino lalo na ng mga netizens ang masamang ugali niya lalo na sa mga walang kamalay-malay sa mga pinaggagawa niya. Nag-viral ang mga video ng content creator kung saan makikita siyang nangaras, nang-iinsulto at nagbabanta sa mga kinukuha ng Pilipino. Halimbawa nito ang pagbabanta niyang dudukutin ang isang babae sa Bonifacio Global City na tumangging magpa-video sa kanya. Sa isa pang video, inagawan ng sombrero ang isang security guard sa mall na sumita sa kanya. Nakakulong ngayon ang vlogger sa Camp Bagong Diwa habang hinihintay ang pagpapareport sa kanya. Paalala naman ni Immigration Commissioner Joel Viado sa mga banyagang turista na sa kabila ng pagiging magiliw ng mga Pilipino sa mga turista, dapat respetuhin nila ang mga tao, batas at kaugalian ng Pilipinas. Mapaparusahan ang sinumang aabuso sa kabaitan ng mga Pilipino. Sa balitang business, tiniyak ng Sugar Regulatory Administration o S R A na sapat ang supply ng asukal sa bansa sa kabila ng nalalapit na pag-export ng mahigit sixty-six thousand metric tons sa Estados Unidos ngayong Abril. Ayon kay S R A Administrator Pablo Luis Azcona, ang i-export na supply ay voluntaryong programa upang matugunan ang sugar quota allocation sa U S at masigurong kumita ang lokal na mga magsasaka. Tinukoy din niya na bahagyang tumaas ang presyo ng asukal sa mga lokal na magsasaka, ngunit bumaba naman ang retail prices. Sa kasalukuyan, ang presyo ng raw o brown sugar ay nasa seventy-three pesos, seventy-six pesos sa washed sugar at eighty-six pesos naman sa refined sugar. Baka mapaaga umano ang pag-export ng asukal ngayong Abril upang maiwasan ang mga pagkaantala katulad noong nakaraang taon na nauwi sa multa dahil sa isyu ng kalidad nito. Samantala, ang paggamit ng sobrang pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ay legal, moral at uh, kapaki-pakinabang sa ekonomiya ayon kay Finance Secretary Ralph Recto. Iginiit ni Recto na naayon sa batas ang uh, patakarang ito na pinagtibay ng Office of the Solicitor General, Office of the Government Corporate Counsel, Governance Commission for G O C Cs at ang Commission on Audit, gayon din ang PhilHealth Board. Tiniyak ni Recto na hindi nagalaw ni isang sentimo ang kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth gaya ng naiulat na ginamit umano ang pondo para bayaran ang mga frontliners, pagtatayo ng mga ospital at pagbibigay ng access sa gamot para sa mahihirap. Anya sa sixty billion pesos na ipinadala ng PhilHealth, seventy-eight percent doon ang ginamit upang pondohan ang mga mahalagang proyektong pangkalusugan. Samantala, pinabulaanan naman ni Recto ang paratang sa pagkawala ng pondo ng PhilHealth. Nilinaw nito na ang kalituhan ay dulot ng mga insurance contract liabilities na itinuring ng C O A na hindi makatotohanan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.